Yo, what's up mga kamandirigma? So for today's video ay maglilinis tayo ng basket nitong Hayward Pump. So para may mga idea kayo, kayo ulit sa aking mga videos. So mahalaga guys na isasarado natin tong vacuum sa main drain. At saka yung return. Pag di kasi natin sinara yan, bababa yung laman ng tubig. At saka buksan nyo to. At huwag nyo rin palang higpitan masyado pagsara. So ayan, makikita nyo guys. Ayan, madumi siya. Tapos, kung mapapansin nyo, hindi bumaba yung tubig. Kasi nga diba nagsara tayo ng valve. So dapat kasi hindi naubusan ng tubig yan. Tapos yung basket na ganito guys, so dapat check nyo rin kung may sira. Kasi pag yung mga ganitong dumi ng mga buto-buto ng halaman, pag pumasok niya sa prope-, propeller ng motor, ihina yung higop ng motor niyo. So kailangan laging maayos din yan. Alright, ibabalik natin siya ngayon guys. So, ganito lang kasimple. Madali lang. So, yan. Tatapat nyo lang yung butas na yun lagi. Huwag niyong kalimutan. Dapat nakatapat dito sa in yan. At lagi natin i-check yung o-ring gasket kasi pag may dumi yan, wala. Sisingaw yan. So, linisin nyo. Tapos, i-make sure na maayos din yung pagkalagay nyo. Tapos, huwag nyo higpitan ng todo guys. Yung pakiramdaman nyo na higpit lang yun na yan. Kasi pangit pag yung sobrang higpit, masira yung pinaka-gasket niya. So, ito yung return, buksan na natin lahat. Balik na natin lahat ng ating ginalaw at saka natin i-open.